Sa atin po niya at makakausap po natin ngayon pong umagang ito ng linggo, kahit linggo, maaga natin natatawagan, nakakausap, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, good morning po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, Sir Orly, sa mga kababayan natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Maraming salamat ulit sa maagang pagpapaunlak ng panayam na ito. Meron lang kasing mga development, na lalo yung nagkausap tayo tungkol dito sa donation coming from mga may kontrata sa gobyerno sa mga tumatakbong kandidato under Article 11, Section 95, Paragraph C ng Omnibus Election Code. May mga development na kasi nangyari. Meron ho yatang umamin sa pagdinig ng Kongreso, pero alam natin hindi pa ho yun siguro maituturing pong hindi ko lang alam kung yun ay magiging direktang ebidensya na maaaring gamitin. Pero ano ho ang mga lumalabas na ho ngayon sa inyo pong pagsusuri noong nakaraan? Nasa tatlong kumpanya doon sa 15 companies sa binanggit ng Pangulo ang inyong nakita sa 2022 SOCE, Chairman.
Sir Orly, sa kasalukuyan po, 43 na kontratista ang ating pong nakita noong 2022 na nagbigay ng kanilang kontribusyon, donasyon sa 7 na kandidatong nasyonal at meron naman pong 15 na mga political parties o party list ang nakabenepisyo. So 43 na po lahat ngayon na nakita natin.
Seven
Apo.
national candidates noong 2022, presidente sa mga senador at mga party list, tama ba yan?
Bali po lumalabas ay 7 na senators at congressmen at meron naman pong 15 na political parties and party lists. So yung po lahat-lahat na lumalabas, halimbawa, isang construction company ay nagbigay halimbawa sa 2 o 3 kandidato, o meron naman po isang kandidato na kinabang sa 3 construction company. At Sir Orly, bukas po ay susulatan namin ang DPWH upang isangguni at alamin kung yung mga political parties na yan o yung mga construction firms na yan ay may mga kontrata sa pamahalaan sa panahon na sila ay nagbigay ng donasyon sa mga political parties at mga kandidato na ating pong nabanggit.
Okay. So ibig sabihin, yung mga lumabas na mga pangalan ng mga contractor ngayon, eh, obviously ngayon eh, meron po silang kontratang pinangahawakan o hinahawakan sa DPWH. Ngayon ha, ngayon.
Yan po yung gusto nating alamin. Apo, yan po yung gusto nating alamin, Sir Orly, at pagkatapos po niyan ay amin na pong bibigyan ng pagkakataon yung mga kontratista na sumagot doon sa mismong akusasyon o aligasyon ng aming pong komisyon na maaari sila ay nagbigay ng mga tulong o suporta sa mga kandidato noong 2022. At sunod na po noon ay yun naman po mga kandidato upang malaman kung sino talaga ang formally i-charge ng Commission on Election.
Alright, speaking of filing charges, Sino ba ang COMELEC ang mangunguna sa pagfa-file ng kaso at saan korte diringgin ito? Sino dirinig ng kasong ito? Para lang po sa kaalaman po natin mga taga-subaybay, Chairman.
Tama po, Sir Oli, ito po ay lumalabas para kaming piskalya. Kami ang magde-determine, ang mag-aalam kung ito ba ay merong probable cause o talagang maaaring merong nagawa ng mga krimen base sa binanggit nyo na probisyon ng Omnibus Election Code. At pagkatapos po, ito'y aming ipa-file, Sir Oli, sa ating pong mga korte. Pagka po election offense, 1 to 6 years imprisonment, yan po, Sir Oli, ay pinafile sa Regional Trial Court.
Okay. How about sa panig noong mga tumanggap na mga politiko?
Ganon din po, Sir Oli, ito po'y kasong kriminal. Maaari hindi ito pag-ground to disqualify the candidate. Pero ito po'y kasong kriminal din at parehas po ang haharapin ng mismong kandidato at ng mismong contractor na nagbigay ng tulong. Ngayon po, kapag halimbawa nagkaroon ng pinal na desisyon ng korte na sinasabing totoo, sadyang guilty beyond reasonable doubt ang isang kandidato na tumatakbo, pwede po siyang maging perpetually disqualified to hold public office. So sa mga susunod na pagkakataon.
Ibig sabihin, kung ako ay halimbawa mayor ngayon at makita at mapatunayan sa korte na guilty ako sa paglabag sa batas na ito, Omnibus Election Code na ito, hindi ako maaalis sa pwesto. Pero makukulong naman ako ng hanggang 6 na taon.
Tama po yan. Yes po, Sir Oli, tama po yan. Kaya lang, yun po ay as far as the COMELEC is concerned. Kasi nga po, tapos na ang halalan at pagkatapos ay naproklama sila. Subalit, meron naman po mga administrative sanction pa na pwedeng maipatupad ang ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng DILG o kaya opisina ng Ombudsman.
Ombudsman. Iyan, no?
Opo.
Kasi kaya diyan din papunta <laughs> yung aking tatanong eh. So kung hindi man ako maalis sa pwesto, because dito sa desisyon na ng korte, pwede maging ground ito ng pagsasampa ng kaso sa ombudsman. And ang ombudsman, pwede suspindihin at alisin ka agad sa pwesto.
Yes po, Sir Oli, sapagkat tatandaan na lahat, lalo na kung sa panahon ng pagtanggap ng donasyon o kontribusyon ng mismong naturang kandidato, siya pala incumbent din.
Okay, malinaw.
Ibig sabihin, hindi yung tumatakbo lang bilang kandidato, kung hindi incumbent. Natatandaan ng lahat sa ating pong mga batas na umiiral sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at saka yung Republic Act 6713, yung tinatawag na ethical standard for government officials and employees na mismo ombudsman na nagpapatupad, ay hindi basta-basta pwedeng tumanggap ng kahit na anong donasyon, tulong, pera ang mga nakaupo sa pamahalaan.
Standard. Alright. Yung perpetual disqualification, right after siguro na kung halimbawa sabi nyo nga ay sa Regional Trial Court ito i-file at doon magdesisyon sa kasakaling guilty, automatic na ma-apply na yung perpetual disqualification. Masuspindi man ng isang kandidato o ang isang politiko sa pwesto o hindi.
Yes po, Sir Oli, yan po yung isang tinitingnan din natin. At sa kasalukuyan, pinag-aaralan na rin namin, Sir Oli, ano ba ang pwede pang ma-set up na depensa ng mga kandidato o ng mga construction companies. Kasi siyempre, alam natin, napakaliwanag naman ang provision ng batas. Kaya lang, meron talaga ng pwedeng ma-set up na depensa na sasabihin kung bakit sila ay hindi dapat makasuhan ng Commission on Elections sa mga kasong ating binabanggit.
Alright. Nitong mga nakaraang araw, may mga development tayo nasaksihan eh. Kung di ako nagkakamali, yun ay sa House of Representatives. Hindi ko na lang babanggitin ang pangalan para na rin siguro baka kayo meron ho kayong ginagawa dito. Pero ano ho ang dating po ng pag-amin na contractor na meron siyang binigay na 30 million pesos sa isang kandidato?
Siyempre, Sir Orly, tayo'y magbibigay pa rin ng due process. Bukas po ay ipapadala namin ng liham sa kanya, doon sa contractor, upang siya ay pagpaliwanagin. Hindi naman dahil sa pag-amin lang, kung hindi dahil sa nakita namin dokumento na kung saan siya pala ay nagbigay <laughs> sa isang <laughs> kandidato, Sir Orly.
Lumabas mismo sa SOCE kasi yung pangalan niya eh. Tama ho ba, Chairman?
Yes po. Kasi nung una, yun din ang naging dahilan, Sir Orly, kasi kung bakit ang COMELEC ay nagsimula ng isang motu proprio investigasyon sapagkat may pag-amin po kasi yung isang kandidato na kasalukuyan ay nakaupo.
Okay.
At dahil dyan, nakita rin namin yung dokumento galing mismo sa SOCE nung naturang kandidato. At yun na nga, yun ay nadagdagan pa ng pag-amin ng mismong kontratista na naandoon sa mismong pagdinig sa House of Representatives. Kaya lang, kita niyo po Sir Orly, yun yung sinasabi natin kasama sa mga pinag-aaralan natin. Yung sinabing depensa ay, yun po ay personal money. Hindi naman talaga pera daw ng kumpanya at hindi po pera ng construction company. And therefore, yan ay personal,
Hindi ho yun ang ano, hindi parang Chairman, immaterial yun eh. Dahil dito sa Section C, oh, national and natural and juridical person.
natural.
You as a person.
Yes po, Sir Orly.
Hindi yung you as a president.
Yes po, so,
Hindi kinikilala yon dito sa batas ito. Natural and juridical persons who hold contracts o subcontract, Chairman.
yes po, Sir Orly. Alam nyo, ayaw ko munang bigyan ng pinal na konklusyon yung bagay na yan kasi siyempre didesisyon na namin. Pero napakaliwanag po talaga ng provision na yan, natural or juridical person.
Tama po. Oo.
And therefore, ang magiging katanungan eh, meron ba distinction ang ikaw ay presidente ng kumpanya, may-ari ng kumpanya o yung personal na kapasidad mo?
Buti. <laughs> Ano, natutuwa ako sa inyo, Chairman. Buti binabanggit niyo yan na medyo maingat kayo dahil baka ito'y dumating sa inyo. Pero alam niyo eh, na parang may mga bagay sa mundong ito na kinakailangan pa ba natin pag-usapan kung sub judice. Kasi kung 1 plus 1, alam naman natin na ito yan. <laughs> Alam naman natin ang araw, Dahil ang alam naman natin ng araw, sumisikat po sa silangan at lumulubog sa kanluran, hindi na ho dapat maging sub judice <laughs> issue yan dahil yan po ay general truth at ang pinag-usapan naman natin dito ay itong nakapaloob sa ating Omnibus Election <laughs> Code, Chairman.
<laughs> Tama po kayo,
Tama po ba yon?
Yes po, Sir Oli. At kung napansin nyo, Sir Oli, yung binanggit ko sa inyo kanina, pinag-aaralan namin ano pa ang mga pwedeng maging depensa ng isang taong haharap sa amin sa kaso. Kasi po, maganda rin, alam namin ang kasagutan doon sa kanilang mga ise-set up na depensa.
Sabagay.
Yan kaninang binanggit po natin, pinag-usapan natin, isa po yan. At sabi nyo nga, maliwanag pa sa sikat ng araw naman, kahit naman anong eksplanasyon o teknikalidad, kaya lang, depensa pa rin yan. And therefore, ano ang magiging kasagutan ng komisyon kung sakaling ma-set up yung depensa na yan.
I understand. Papaano ho ito? Ang posibilidad na pagdinig dito sa partikular na kasong ito, itong contractor na ito, kailan bukas kanyo hingi kayo ng paliwanag? Ano ho ba ito? May sinusunod ho ba dito yung time frame parang impeachment na dapat ipatupad forthwith?
Hindi naman po time frame.
Kailangan after 10 days, after 15 days, ganyan, mag-file ng kaso, dinggin ng COMELEC. May ganun po ba?
Opo, hindi naman po talaga nagseset tayo ng time frame, pero meron po talagang period para sila ay pasagutin. Halimbawa, sa isang kasong kriminal kasi kahit sa piskalya, pinapasagot, sinasabpina at pinagsapay lang tinatawag na counter affidavit ng 10 araw.
Mm.
Pero bukas ang i-issue po muna namin ay show cause 5 araw upang pagpaliwanagin at pasagutin ano ba talaga ang kadahilanan at ano ba ang kanilang magiging ang kanilang sasabihin kahit na may pag-amin doon sa pagdinig na ginawa sa House na nagbigay siya ng 30 milyon sa naturang kandidato.
Meron bang kasunod naman na show cause doon po sa kandidatong tumanggap ng kanyang 30 million pesos?
Yes po, kasunod na po yon. Dahil siyempre, ang tawag po natin sa kasalukuyan sa ganyan, Sir Oli, case build up.
Mm-mm.
Tayo po yung ini-strengthen natin yung possible na kaso na ipafile ng komisyon at kung ito ba ay magra-right sa tinatawag na probable cause upang mag-file ng kaso ang COMELEC sa Regional Trial Court.
RTC of Manila, tama ho ba 'yon? Posibleng pagdalhan ng kaso? Kung makakabuo na kayo, ah.
Baka po hindi. Mukha pong doon sa RTC po ng lugar kung saan po nangyari ang pagpa-file ng mismong SOSE, at the same time yung pagbibigay ng kaniyang pong donasyon.
COC. Mm. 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 So sa probinsya ito, sa di bali na lang. Anyway, <laughs> ano sa Bicol?
Sa Bicol po, sa Bicol, sa Bicol.
<laughs> Para na pinahirapan para si Andy kasi dito katabi ko, Chairman. Nag-ano pa eh, nagbabangkit ay pa bakit ay bakit. Okay, mamaya mag-easy ka lang. Anyway, Chairman, ito pong
<laughs>
meron kasi ako binabasa dito mensahe. Gusto balikan yung detalye, mga numero binabanggit nyo. Ilan uli yung contractor na lumabas po sa inyong pagsusuri ng 2022 election na mga contractor na nag-donate sa mga politiko? Tama ba parinig natin kanina, 42?
43 po, Sir Oli, 43.
43. Okay.
At doon po sa 43 na yan, merong 7 na national candidates na nakinabang at meron naman pong 15 na mga political parties o party list na nakinabang din. So doon po sa 7 ay maaari pong may party, may senador na kandidato at meron din po na congressman na kandidato.
Mhm. Okay. Sa susunod na bukas, so ini-expect niyo na within 5 days may sagot sa inyong papadalang show cause order ito pong contractor, Silviano.
Ay, basta po tomorrow po yung lahat ng 43 na mga kontratista ay amin na po susulatan kasama po yung umamin doon sa House of Representatives.
And kasunod yung show cause order naman doon sa kandidatong kanyang binigyan ng 30 million pesos na donation.
Yes po, Sir Oli. Yan pong listahan na yan, yung original na 34 bago naging 43, ay amin na po na isumite sa House of Representatives bilang pagtupad sa ating pong commitment.
Oo nga pala.
At tomorrow din po, yung dagdag naman po na doon po sa 34, bali siyam, ay amin po ipoprovide din sa House of Representatives by tomorrow.
Okay. Lahat ng ito, 2022. So tapos na ho ba yung 2022 SOCE?
Yes po, pupuntahan na po namin, Sir Oli, naman ang 2025 na SOCE.
Yan.
Bagamat, Sir Oli, gusto rin po namin tingnan yung mismong 2022 kung meron naman na mga nagbigay, hindi man contractor ng public works, kung hindi halimbawa mga mining companies at saka yung mga merong franchise sa pamahalaan.
Oo, pero tama. Oo.
Opo, kasi po pag tiningnan niyo yung Section 95, ang binanggit niyo po kanina letter C. Pag tiningnan niyo ang letter B ng Section 95, yan naman po yung bawal ang mga mining companies, yung nakikinabang sa mga resources.
Natural and juridical persons who have been granted franchises, incentives, exemptions, allocations, or similar privileges or concessions by the government or any of its divisions, subdivisions, or instrumentalities, including government-owned and controlled corporations. Ah, buti na lang may kopya tayo nito, Chairman. <laughs> Malinaw. Hindi lang may kontrata.
Opo, yan po eh. Kaya napaka-importante. Sir Oli, ikaw ay nag-ooperate ng isang bus company. Prangkisa po yun eh. Ay bawal po sila mamigay din ng donasyon sa mga nasa pamahalaan na tumatakbo.
Nako po.
At the same time, kapag halimbawa ikaw ay nag-ooperate ng isang mining concession, ay yan po'y binibigyan din ng konsesyon ng pamahalaan, ay bawal din po magbigay sa mga tumatakbo, national man or local.
Alam na alam niyo mga susunod kong itatanong, Chairman, kasi isusunod ko talaga dito. Lalabas pala, wala talagang matatanggap yung mga politiko dahil hindi lang ho yung mga napag-alaman ng franchise, kundi pa rin yung mga nakakuha rin po ng loan sa <laughs> mga government corporations. Pati yung educational institutions na nakatanggap din po ng grant at ilang pang employees, officials ng civil service, members of the AFP at mga foreigners and foreign corporations. Kung iigpitan nyo pala, Chairman, baka Marami kayo masampa ng kaso nito, lumalabas, pati yung ilang mga kandidato sa local, may mga ganito rin kasi natatanggap na ho yatang donation eh.
Yes po, Sir Orly. At kung mapapansin niyo po, at ako'y makikipakiusap sa inyo, makikibasa niyo naman po yung huling paragraph niyang Section 95 na yan, yung kahuli-hulihang paragraph. At para maging maliwanag na ang mga nagbibigay ay hindi lamang sila ang liable, hindi lamang yung mga may kontrata sa pamahalaan, service or public works, yung mga nagmimina, o yung mga may prangkisa, yung mga nasa educational institution, yung mga may loan, nasa kahulihang paragraph po, Sir Orly, makikibasa niyo po.
Eto. It shall be unlawful for any person to solicit or receive any contribution from any of the persons or entities enumerated herein.
Napakaliwanag din po yan, <laughs> Sir Orly. Sobrang maliwanag pa sa sikat ng araw yung ibig sabihin na yan, ng huling paragraph na yan ng Section 95.
Wala na. Oo. Oo. Anyway, Chairman, siguro sa susunod <laughs> pa natin ito dahil marami-rami tayo matutuklasan dito pa lang sa binabasa nating Article 11. Anyway, Chairman, panghuli na lang. Noong nakaraan sinabi niyo may tatlong kasama dun sa 15 companies o 15 contractors na binanggit ng Pangulo nakakuha ng maraming malaking bahagi ng flood control program ng pamahalaan mula 2022 hanggang 2025. Tatlo. Eh dito sa 43, so total, ilan na ho yung ando dun sa 15 na yon?
Sa akin pong pagtingin, tatlo pa rin po, pero pinasabi ko po, i-counter-check sapagkat, Sir Orly, ito po ang maliwanag ha, hindi po kami nakabase doon sa 15 lang na binanggit ng ating Pangulo kasi nga po, technically, yung 15, yan yung mga flood control contractors eh. Hindi naman po sila lang ang aming pakay, kundi ang pakay talaga namin, sino ang mga kontratista.
Aha.
Kasi kahit naman ang binigay lang ng contractor, eh, daan libo lang o hindi naman milyon, kontratista pa rin sila at pinagbabawal. At hindi naman po sinabi ng binasa yung provision kanina na dapat ay milyon ang binibigay o dapat ay contractor sa tinatawag na flood control. So more or less yung pa rin ang ating pagtingin, titingnan pa rin po natin by tomorrow. Basta ang importante, every now and then magbibigay kami ng update sa ating pong publiko.
Okay, ang mahalaga, binabanggit niyo, Chairman, kayo ang tatayo ditong piskal, mag-aaral po nito, isasampa sa korte, at yung mga nakaupo na, yung nanalo, sakasakali namang matalo ko sila at mapatunayan guilty, hindi naman automatically sila po yung maaalis sa pwesto. Dahil kinakailangan dumaan ito sa proseso. Tama rin naman ho yun dahil sila nakaupo na sa pwesto. So ang mga korte, ang proseso para ho sila ma-dismiss o matanggal ng tuluyan sa trabaho dahil guilty nga sa ganitong paglabag sa Omnibus Election Code, either DILG o ang Office of the Ombudsman para dumaan sa tamang korte, Chairman.
At Sir Orly, Napaka-importante na hindi po porket nanalo ay ligtas na, kahit po natalo ay hindi po ligtas, o kahit po yung nabigyan ay natalo ay hindi ligtas sapagkat hindi po binabanggit ng batas na dapat ay nanalo lamang ang hahabulin ng Commission on Election.
Yun nga po. Oo. Oo. Basta nag-solicit o nakatanggap ng anumang kontribusyon dito sa mga pinagbabawal na ito, sa provision na ito ng Omnibus Election Code, sila ay guilty dito sa mananagot dito.
Mananagot, opo.
Yun. Chairman, maraming salamat. Thank you po muli sa inyong binigay na impormasyon. At siguro baka next week magkatawagan po tayo at may mga development po sa inyong pagtukoy dito sa mga usapin na ito ng donation o mga donor ng mga kontraktor. Thank you, Chairman.
Maraming salamat po, Sir Orly. Mabuhay po. Magandang umaga.
Kayo din po. Mga kapuso, COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang inyo pong napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.